Ikaw at ako'y pinagtagpo ng mundo. Ang
Guys, good morning, good morning. Ayan. Naglalakad kami papuntang trabaho niya, sinama niya ako sa kanyang trabaho. Ayan, vlog-vlog tayo muna, guys. Habang naglalakad. Yan ang aking kasama, oh. Parang Rooney, maglakad pa tayo? Ayan si parang Rooney. Hello, guys. May pasok sila ngayon, Sunday. Kasi, tatlong araw lang ang papasukin nila sa Lunes, Martes, Miyerkules. Hinihingal na ako. <laughs> Hinihingal ako ng lakad. Yes. Ngayon lang ako sumama dito. Ito third ko sa kayo, guys, no? Sa aming pupuntahan. Guys. Malayo pa raw lalakarin namin, guys. Ay! <laughs> Bastos! <laughs> Nagtalbo ko ng aking damit. <coughs> Damit ko eh. <coughs> Damit ko eh, tumaas. Bastos. Mahangin. Ang damit ko tumataas. Ang dami, dami pa naman dumadaan na sasakyan. Tumataas ang damit ko. Yung damit ko, guys, lumilipad-lipad <laughs> sa lakas ng hangin. Hiningil ako ah. Saan? Saan pa tayo? Diretso lang? Diretso lang. Hindi ka maligaw, diretso lang. <laughs> Diretso lang daw, guys.
Simbahan yan? Kaya pala. Sa unahan pa. Bakit nandyan sila? Kaya wala sa simbahan. Oh, grabe, hingal. Matataas talaga ang damit ko. Ah, ayan. Sa unahan pa pala. May simbahan din pala yung daanan dito. Gumagawa silang palaspas, guys. Simbahan, guys, dito. Ang dami. Ayan, oh, guys, oh, palaspasan na ngayon. Simbahan na pala dito. Saan tong lugar? Saan tong lugar?
San Juan.
San Juan. Sa San Juan na po ito. San Juan na kami. San Juan. Ayan, simbahan. May palaspas na, guys. <clears throat> May natutulog. Wala pang bendisyon yan. Ang dami ba, guys, mamalaspas, guys, hanggang doon sa dulo. Ang daming namamalaspas, guys. Palaspasan na talaga ngayon. Ang dami nagtitindang palaspas sa daanan. Sige lang. Ang haba na ng namamalaspas, guys. So, hanggang dulo. Hanggang dulo ang namamalaspas. Sila na lang silang gumagawa. Malayo pa. Ah, matawid. Tawid pala kami.
Ayan, guys. Hanggang sa dulo ang mga palas na mamalaspas. Pagmamahal na araw na. Kaya ayan, may palaspas na. Ganyan. Nilalakad na lang namin papunta sa trabaho niya. Papawis na rin. Kaysa sumakay pa ng isang jeep, lakad na lang. Ayan, guys. May mga pulis. Pulis matulis. Saan pa tayo? Ha? Doon ba tayo sa may pulis na matulis? Pulis na matulis. Saan tayo dadaan? Ano ba yung magiliw? Ano dito? May palaspas na. Saan simbahan dito? May palaspas sila. Ang dami. May ano sila. May sesyon. Saan tayo dadaan? Dito pala tayo dadaan. <laughs> May pasyalan dito, guys, oh. Pasyalan, no. Ayan, oh, may basketball. Kung saan niyo na ako dinadaan. City of San Juan, guys. Ayan. Ayan, oh. Dito ka dumadaan papunta trabaho mo? Ganun.
Ampas pa gani naman.
Pasyalan, guys, oh. May pasyalan pala dito, guys. Ayun, naarawan na ako.
Hindi ko na nakikita yung vlog ko sa ina sa araw. Maaraw na dito, guys. Hindi ko na nakikita yung binablog ko. Ganda pala ng dinadaanan mo, Neng. Hmm? Pasyalan, guys, oh. Malawak. Ang aso ko, may pampers. Hindi ko nakikita yung binablog ko kasi maaraw. Guys, ang ganda ng pasyalan. Sinama niya ako rito para dumamasyal ako rito. Kasi yung dinadaanan niya pala may pasyalan. Ayan, guys. Saan? Kapala pa natatagalan ka rito. Nandito pala mismo sa daanan ng pasyalan.
Tagalan.
Saan ka nagkakanto-kanto ng girl mo? Ha? Ayan, guys, ang galing ng pasyalan dito, guys. Inikot mo lang ako eh. Kasi oh, inikot mo lang ako. <laughs> Kasi umikot lang tayo. Umikot lang.
Sabay ko dyan sa nagja-jogging mo.
Pero hindi naman tayo papasok sa trabaho eh.
Ayun ang trabaho ko.
Saan? <laughs> Aray ko. Pahinga daw muna ako eh. Nautot ako. Ang guys, oh. Ano? Ang ganda ng pasyalan. Ay, parang Rone. Parang Rone. Ang ganda mo pala dito. Dito ka nagdidit ng syota mo? Dito niya dinidit yung syota niya. Malapit sa trabaho niya. Kaya pala minsan tinatagal. Tagal niya makauwi. Ayan o, inaantok na, guys. Ay, inaantok na. Kaminsan pala matagal makauwi ng isa dito dahil nandito ang pasyalan. Oh, hiningal ako. Ay, parang Ron eh. Napagod ka man.
Bigat.
Hingal-hingal siya guys. Oh. Likod ko tagaktak na sa pawis. Grabe oh. Ang ganda ng pasyalan dito guys oh. Sa San Juan. San Juan lang to? San Juan City daw. Ang dami nagja-jog. Oo nga, City Hall. San Juan City. Ay, grabe guys. Ang ganda dito. Hindi makapaniwala. San Juan City Hall. Yun lang guys. Thank you. Guys. Ito palang trabaho nila oh. Ayan oh. Ayan pala ang kanilang tinatrabahuhan malapit sa pasyalan. Ayan. Ayan. Papasukan ako ng guard pa.
Hindi ko naman.
Ayan. Yan guys. Ang trabaho nila. Yan oh. Oo nga. Malapit sa pasyalan. Saan ang... Ayan na guys, so pasok na kami. Hi, good morning. <laughs> Pinawisan ako sa pasyalan eh. Ha? Asan sa TBB? Sarado pa? Punta muna tayo. Ayan, okay. Ha? Morning. Morning. <laughs> Ayan. Asan sa TBB? Ah, ito. Ay, morning po.
Ito.
Ay, morning! Uy! <laughs> Asan sa Ate Bebe? Ah, naliligo.
Simba rin kayo?
Magkikita sila eh.
O tapos na kami simba.
Kanina pa kami dyan, namamasyal sa pasyalan.
Hindi nagsimba. Naligo, nagsimba kayo.
Mamaya, pag-uwi.
Dapat kaya na kayong palaspas.
Pag pauwi pa.
Kaya hapon, pwede rin na.
Ah.
Pasok ka?
Bawat ngiti mo, binibini, atin ang sandali. Basta sa'yo at akin ka, huwag mapunta sa iba.
Guys, nagbili siya ng merienda namin. Pauwi na kami. Pero nagdaan muna kami dito sa merienda dahil kakagutom na, guys. Kaya ayan si Paring Ronnie, nasa bakery store. Then magmemeryenda muna kami bago uuwi. Ang layo kasi na nilakad namin, guys. Nakakagutom. Ayan. Ano to? Wow, sarap ng merienda. Ayan, guys, merienda. Merienda tayo, guys. Gutom na si Pareng Ronnie, mahina na ang tuhod. <laughs> Ayaw niyang malaman mahina ang tuhod niya, guys. Kain tayo, guys. Guys, oh. Sweet daw kuno ang isa dahil pinapayungan niya ako. Sure ba? Sure. Sweet-sweet pang nalalaman. Oh, nakapayong. <laughs> Pa-sweet-sweet pa siyang nalalaman dahil nagpapayong-payong din siya. <laughs> Oh, dito ba tayo? Dito tayo? Ha? Saan? <laughs> Yung pala 7-Eleven na sa likod ko. Saan? Ay, 7-Eleven. Pauwi na kami, guys.